Hi! Aray ko po. Egg. Brown rice. May rice. Say hi, B. Say hi. <laughs> Say hi sa ni Mama. Say hi. Hi. <laughs> Hi. <laughs> Hi. Aray ko po. Egg. Egg, egg. Ito, piraso. Large egg. May large na. Yung XL kaya. Kano yung XL na egg? Hagrid, no, no. No, no, ha? Ito na lang, large. Ayan. Tapos, yung listahan ko eh. Oil. Check yung oil. Magkano? 105. Sure buy. Ano ba yung oil ko dito? Oil. Where's the oil? 70. 70 na pala yung oil. Lista. Yan, ito yung mga ano nila. Cheese. Cheese. Ketchup. Yan. Ano dito? Oops. Toyo. Toyo pala. Toyo, toyo. Toyo time. Ito. Soy sauce na ito. Rostan 606. Chinese soy sauce. Ito na lang. Kano to? 33. Kano ba yung toyo ko dito? 30. Okay na yan. Tapos, nanggamit ako ng brown rice. Ups. Brown rice. Ay!
Colorado. 2 kilos na kandoy. 2 kilos. Yan yung brown rice. 116. Yung patatas, mahal. Mahal yung patatas ngayon. Yung patate. Yan, ito yung mga rice nila. Black rice. Tapos, vegetable tayo. Ay, ano pa pala? Onion. Ah! Onion. Ay! Kamahal naman. Diyos ko, Lord. Diyos na ko, Lord. Dollar naman ito eh. Uy, Diyos ko. Hindi ko afford yan. <clears throat> Dito pala tayo ngayon sa Rustans. Mahal talaga yung ano dito, no? Ito lang talaga yung sinadya ko dito, yung rice, tsaka yung brown rice, tsaka yung lotion. Tingnan ko kung may lotion sila dito na ano. Oh! Oops! Yung lotion na pang baby, yung ano, lotion ng anak ko. Ubos na kasi. Titingnan ko kung meron. Dito yung mga ano nila. Sana meron. Kasi nasa taas pa yung Watsons eh. Hindi ako na umakyat pa doon. Sana, sana meron. Oh! Ito yung hinahanap ko. Ba't mahal? Ay, ang mahal. 299. Ang mahal dito. Diyos ko, Lord. Ano ba yung budget ko dito? Magkano ba yan? Oh! 265 lang yung budget ko dito.
Hi guys! Kararating lang namin. So, basang-basa kami sa ulan ngayon dahil malakas yung ulan. So, galing kami ng grocery. So, ipapakita ko sa inyo ngayon yung mga pinamili ko. So, first, pumunta ko sa Rustans and also sa Gaisano. So, eto lahat ng mga pinamili ko. So, start tayo dito sa aking ano. Bumili ako ng 1 kilo ng all-purpose flour kasi ito yung gagamitin ko for pancake. So, yun. Kasi wala namang half dun sa Gaisano. So, 1 kilo. And also, Sure Buy. Ito yung nabili ko sa Rustans. Sure Buy. Ang price nito is 9, oh no. Nakalimutan ko na yung price. Parang 100? 100. Parang ano, 100 nga. Parang gano'n. <laughs> So, yun. Ito din sa Rustans ko din ito nabili. Sure Buy din. Ito yung binibili ko. Kasi yung Rustans tsaka Gaisano, magkaano lang sila, magkatapat lang. So, yun. And also, Datu Puti na 1 liter, 1 dozen of eggs. This is a 79 and 80 cents.
This is large to. Tapos bumili din ako ng laurel leaves. And also, eto. Black pepper. Boring yung life ko kung walang <laughs> black pepper. Lahat ng niluluto ko may black pepper talaga. So, kailangan meron. So, eto, garlic, it's 29 and 40 cents. Onion, 26 and 25 cents. Tapos ito sa tinola kong manok. So, murang-mura ito ngayon. This is 6 and 85 cents lang. Tapos ito, patatas, 30 and 90 cents. Kasi gagawa ko ng yung may beans. Tapos ito, tapos may manok. So, yun. And dito, bumili lang ako ng chicken. This is worth mga 200 plus lang ata to. Meron akong nabili na breast, wings, and also thigh. So, tatlong parts yung binili ko. So, meron akong bibili na fish, pero mahal kasi dun sa Gaisano. So, sa susunod lang ako bibili. And sa mga fruits ko, eto lang yung binili ko kasi yung budget ko talaga sa fruits, it's only 100 pesos. So, eto, bumili ako ng, pero parang sumobra ako ng konti dito eh. Sa tundan, sa aking saging is 27 and 85 cents. And also sa papaya, this is 20 and 25 cents. And apple, mura yung apple ngayon kaya bumili ako. Matagal-tagal na ako hindi nakabili ng apple. So, it is 76 and 90 cents. So, 6 na siya. So, yun. And also, tapos ito, nabili ko, Nescafe Classic. Hindi talaga ito yung binibili ko. Yun talaga yung parang great taste. <laughs> Yun yung binibili ko talaga. Kaso wala. So, ito yung nabili ko. This is, kalimutan ko yung price nito. Mga ano yata to, 76, parang ganon. So, parang isang buwan yata namin ito mauubos. Parang sobra pa yata. So, kasi marami, yung creamer, marami pa. So, eto lang yung binili ko. Tapos, Milo and milk, Bear Brand. Ito yung mini-mix ko, dalawang kutsara nito at isang kutsara nito. So, yun yung iniinom ng anak ko. So, kasi gusto-gusto ko yung Bear Brand ngayon kasi hindi talaga nagkakasipon yung anak ko. Kasi nga, di ba, meron itong vitamin C. So, yun. Hindi ko effective naman siguro siya kasi hindi talaga siya sinisipon. So, yun. Meron din akong calumet para sa aking pancake. So, I have here also mega sardines kasi meron ako kaming isang kainan na isang ganito at saka egg. So, yun. Tapos ito, bumili din ako ng Reynolds sandwich bag, yung Ziploc bag. Kasi ubos na, tapos parang Parang, ewan ko kung kailan ako last bumili ng ano, ng Ziploc bag. Basta ubos na siya yung iba kasi itinapon ko na kasi may mga, parang ano na siya, sira na siya, hindi na siya pwedeng gamitin. So, bumili na ako ng bago kasi para sa snacks ni Hagrid, tsaka sa darating na birthday niya. So, magagamit namin to kasi syempre babiyahe kami. So, kailangan na kailangan ko to. So, yan, kailangan ko bumili. This is, ano, 96. So, 50, ano to, 50 na sandwich bag ito. So, yun. Mas maganda kasi itong Reynolds. Yung last na nabili ko, manipis yun eh. Yung Glad. Itong Reynolds, ano siya, hindi siya manipis. So, yun. So, meron ako dito. Ito yung vitamins ng asawa ko, Centrum. So, 8 tablets to. So, mga 8.86 yung nabayad ko dito. So, yun. Tapos, meron din akong, eto, hapunan namin to ngayon. Kasi tinatamad na <laughs> akong magluto ngayon. So, eto na lang yung hapunan namin. Ano tawag nito? Binangkal. Yon, binangkal. This is 36 pesos. Tapos, eto, matagal ko nang gustong bilhin to. Ito talaga yung para sa, ano, mga flies, mga lamok, ganun, mga langaw. Pero sabi nung lalaki, kasi yung para sa daga, kasi ang daming maliliit na daga dito, guys. So, para sa ano, para sa daga na maliliit, ito pwede daw to. Kasi didikit to talaga sila dito. So, yun. So, bumili ako. This is 25 pesos yata to. So, yun. So, ipipeel mo lang siyang ganun. Iaano mo lang to. Tapos, ilalagay mo lang dun sa, tapos, pag natapakan nila yan, patay kang daga ka. <laughs> So, yun. Bumili ako ng isa niyan. Tapos, brown rice. This is 116.50 cents. So, this is 2 kilos. So, sa Rustan's ko to binili. So, ayan. So, pasensya na ako kung medyo maingay kasi, yun nga, maulan sa labas. So, yun. So, let's continue. Ito, Palmolive. First time ko itong itatry. Kasi yung sa Sunsilk na green, parang iba yung ano ko sa buhok ko. Pero ito, itinry ko. So, half lang yung binili ko, half dozen lang. Kasi hindi kami talaga, ano, ganun ka ano na mag-shampoo. Hindi siya madaling maubos. So, ayan. And dito tayo sa ang aking mga, ano, mga sabon-sabon. So, eto, Safeguard. This is 59 pesos. This is a special offer daw kuno to. So, this is 68 pesos sana yung original price niya. So, tatlong ano to yata, tatlo. Tatlong sabon na malaki. So, yan. And malaking Zonrox.
Para sa mga puti na mga damit. Tapos, Surf. So, dalawa yung binili ko kasi usually talaga yung binibili ko is yung malaki talaga na Pride. So, since gusto ko mag-try ng iba, kasi yung Pride parang ano, parang hindi ko na siya bet. So, <laughs> yan. So, nag-try ako ng Surf. So, ang budget ko nito is 100 pesos lang naman. So, yung isang malaking Surf talaga is 140 plus. Ano, 150 plus. So, syempre, 100 lang yung budget ko. So, bumili na lang ako isang ganito tapos isang ganito para pagkasyahin yung 100 pesos. Yan. Tapos, I have here also dalawang tissue kasi ubos na rin yung tissue niya. Tissue namin dito sa bahay. Tapos, yung diaper ng anak ko, yung EQ na large. Actually, medyo maliit na to pero okay na yan. <laughs> So, yan. Ah, eto pa pala. Yung lotion, Nivea Baby Lotion ng anak ko. This is 185, parang ganun. Or 165. So, yun. Ito yung lotion niya talaga. So, parang yun lang ata. Yeah, parang yun lang. So, ito din, kasama din to sa mga, kahapon ko to binili. So, <clears throat> hinol ko to sa ibang video. Kasi kasama din dun yung nag-grocery yung anak ko dito. So, yun. Pinapakita ko lang siya dyan. So, ito yung mga stocks niya. So, yun lang naman guys. And sana ay <laughs> na-enjoy niyo ang aking haul. Kasi talagang hindi kami nakapag-taxi kasi kahapon ng taxi kasi kami tapos dito taxi naman ngayon. So, hindi na kasi malapit lang naman yung jeep. So, nag-jeep na lang kami. So, yun. So, parang yun lang ata. Kasi, busy kami ngayong araw, pero talagang isiningit ko lang talaga yung pag-grocery. Kasi, it's Wednesday. Yeah, it's Wednesday today. So, day off ng asawa ko. So, yun. So, kailangan ko mag-grocery talaga kasi mahirap mag-grocery pag kasama yung anak ko. So, yun. And, yun, parang yun lang. Yeah. <laughs> So, yun. So, ang nangyari kanina is sa Rustan's ako nung una kasi ang sobrang mahal ng mga bilihin doon. So, binili ko lang kung ano yung mga kailangan ko doon yun. Oil, saka yung iba, yung brown rice kasi walang brown rice dun sa Gaisano, yun.
So, yun lang. So, lahat na yung iba is sa Gaisano ko na talaga siya nabili. So, yun. So, yun lang naman. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and please, kung meron kayong mga katanungan, kung ano yung mga ano nyo sa pag-grocery, mga tips niyo kung meron kayong mga anak, please comment below.
Hi guys! Hi guys! Hi guys!
<laughs> Please comment below and see you in my next video. Bye!